Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys. Pag-uusapan natin ngayon. Malaking hamon sa kanila to. Kung ano to at sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang international pageant tayo ngayon. So katatapos lang ng Mr. International at kung saan naman ay nagwagi ang Pilipinas dito sa kanilang palahok na kompetisyon. So syempre panalo si Kurt, di ba? So maraming natutuwang mga Pilipino at talaga namang nagdiriwang tayong lahat. At ayan nga, magaganap na ang kanyang homecoming kung saan naman ay excited ang lahat na makita uli ang pagbabalik ng ating bagong hari na si Kurt. O, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, syempre, congratulations Philippines at masaya yan. Hindi biro ang hinarap na laban dito ni Kurt, pero syempre dapat talaga ipakita niya sa organization kung ano, kumbaga, hindi sila nagkamali sa pagpili sa kanya. Dahil kung alam lang ninyo ang tinding laban na ginawa ni Kurt para makuha ang titulong to, andiyan na talagang, ano to eh, roller coaster. Kumbaga parang masasabi kong pinagkatiwalaan siya ng organization sa kabila ng, alam mo yon, na maraming pwedeng maging Mr. International pero ibinigay sa kanya yung titulong yan at dapat talaga pag-ingatan niya at ayon, ipakita niya, i-prove niya na kadapat-dapat talaga siya sa titulong Mr. International, o, di ba? So, yon. Pero syempre, hindi pa dito nagtatapos ang hamon sa mga pambato natin na lalahok ngayon, di ba? Dahil andiyan dyan ngayon, ongoing na rin ang pageant ng Mr. Global kung saan naman lumalaban si Jeter Palomo. Tama ba? So, yon, si Jeter, isa to sa mga masasabi kong matalinong kandidato na ipinadala natin sa international pageant. Gusto ko yung the way kung paano to magsalita, yung mindset niya, at saka syempre para sa akin, sexy siya dahil kita naman natin, may charisma naman ang pambato natin na si Jeter, di ba? So, ayan nga, medyo mabigat yung hamon kay Jeter ngayon. Kumbaga, Malaking pressure kasi una, back to back tayo sa Miss Global. Ayun yung hinihit natin, di ba? Kasi last year nanalo tayo. Tapos pangalawa, ang isa pa sa mga hinihit natin dyan, syempre, yung mag back to back after manalo ng Mr. International. O, di ba? Double back to back talaga. Kumbaga, ang tindi ng pressure nito para kay Jeter. Pero guys, take it easy dahil wag natin siya i-pressure ng bonggang-bongga na sana makuha niya ang titulo. Just go to the flow. Ako naman, naniniwala naman ako na may diskarte si Jeter kung paano niya pagagandahin yung laban niya dito. Sabi ko nga, I hope na sana makarating siya sa top 5 dahil mahirap yung back-to-back. Imaginein mo back-to-back dahil last year Philippines ang nanalo. Pangalawa, ayan, so kakapanalo lang ni Kurt. Kumbaga double torture eh, <laughs> kung iisipin mo. But nandoon ako sa part na kaya niya yan. May sarili siyang diskarte, may sarili siyang strategy game, and take it easy. Bigyan natin siya na maka-inhale siya ng bonggang-bongga sa laban na to. So, wag tayong mag-expect too much, di ba? So, sabi ko nga, ipanalangin natin na sana marating niya ang top 5 at tingnan natin kung ano ang magiging resulta sa laban niya. But feeling ko naman malakas. Ay nako, nakakaloka. So ako para sa akin si Jeter, sexy naman. Sexy, lumalaban, tapos nandoon na matalino. So kaya yan, di ba? Kaya yan. Kaya niyang maka-top 10, kaya niyang maka-top 5. So ipagdasal na lang natin. Pero ito ang isa pa sa mga inaabangan natin na parang feeling ko pressure din dito eh, sa Miss Grand International, ayon. So si Emma Tiglao. Siyempre, yung reigning queen from the Philippines na si CJ Opiaza, na grabe din ang ipinakita ni CJ na performance nung nakaraan taon. At kung iisipin mo, nako, malaking hamon to kay Emma Tiglao dahil syempre, ang mga Pilipino umaasa sila sa back-to-back, lalo na sinabi ni Mr. Nawat na pwede naman manalo ng back-to-back basta magpadala lang ng dekalibreng candidates. At nakita naman natin na dekalibre naman ang isang Emma Tiglao. Beauty, caliber, andyan na lahat. Kumbaga parang talagang aabangan mo na ang mga magiging ganap ng isang Emma Tiglao. But for me, nakikita ko na malakas yung laban natin sa Miss Grand kasi sa Emma Tiglao yung lalaban. Ibang level yan. Kumbaga binigyan natin ang Miss Grand organization ng isang matinding candidate sa Miss Grand International. O, di ba? At Caliber na Emma Tiglao, hindi yan matatawaran. Basta alam ko, palaban yan. Oho. So, yon. So, ano ba yung mga kailangan gawin ni Emma Tiglao? Eh, di ilabas niya lang lahat ng mga paandar at pasabog niya. Eksena. So, sa ngayon, nandoon siya sa top 10 ng dinner vote, di ba, ni Mr. Nawat, kung saan sa free arrival, kung sino yung mananalo doon sa botohan. So, nandoon ang isang Emma Tiglao at nangunguna nga. Actually, hindi siya nangunguna, nasa top 5. Pero happy ako kasi nasa top 5 siya. Kung 10 ang kukunin, ay pasok na pasok tayo, <laughs> di ba? Pero syempre, kailangan din natin patunayan kay Mr. Nawat yung suporta natin sa ating pambato, lalo na maraming botohan na magaganap dyan sa Miss Grand. Alam naman natin ang Miss Grand talagang matindi ang mga botohan, di ba? So ngayon, nandito na yata sa Emma Tiglao, dumating na kanina. And then, ayun, tama na maaga-aga siyang dumating at makapagpahinga ng maaga, <laughs> o, di ba? Kasi syempre, alam ko naman na iba din talaga ang galawan ng isang Emma Tiglao, lalo na kung paano to pumapalo, kung paano to umaarangkada. Naniniwala ako na kaya niya to. So, back to back, mananalo ba tayo dyan? Medyo mahirap nga ang back to back eh. Pero sabi ko nga, swerte natin kung back to the top 5 tayo at malay ninyo first runner up uli, <laughs> di ba? Tapos madethrone uli yung ano, charot lang. Pero syempre mas gusto ko na maipanalo to ni Emma kasi kung sakasakaling mananalo tayo dito, ito yung first time talaga na, alam mo yun, yung ibibigay yung corona na galing talaga sa competition. Kasi nung kay CJ, parang dapat binigay na lang talaga nila yun. <laughs> So, hindi eh. Iba yung ginawa nila eh. Nakamove on na tayo doon. Ang importante si CJ, nakaariba na ng bonggang-bongga at daming bansang napuntahan ni CJ, mahigit 10, di ba? So, ang saya. Sa loob lang ng 4 na buwan, talagang umarangkada ang CJ Opiaza. And I'm so happy for him. For her. I'm so happy for her. At congratulations, CJ. And then, ayan na nga. So, another hamon to sa Pilipinas na talagang antindi, no? So, imagine mo sa Mr. Global, back-to-back. Tapos dito sa Miss Grand, back-to-back din. Ay, nako. Ewan ko na lang kung ano yung pressure na nararamdaman ng mga candidates natin. Pero tulad nga ng sinabi ko, hindi natin sila pwedeng ikumpara kay CJ Opiaza o hindi pwedeng ikumpara si Jeter kay Dom o kaya kay Kurt kasi magkaiba sila. And then kung ano yung ipapakita nila sa laban nila, ayun yung ano na <laughs> yon, di ba? So, basta good luck kay Jeter and good luck kay Emma Tiglao. So, magtiwala tayo sa kanila sa proseso and hindi pa naman natatapos ang laban ng Mr. Global. Kumbaga talaga nandoon na umaarangkada. So, ibig sabihin may chance. At din sa Miss Grand, magsisimula pa lang. So, ibig sabihin, kaya. So, yan. And then, ayun nga. So, may isa pa nalalaban dito sa Bangkok. Ito nga ay si Maria Ahtisa Manalo. So, nung nakaraan, inimbitahan si Ahtisa ng organization ng, ano to, ng Mr. International kung saan nagpamalas siya sa galing kung paano mag-host. And then, medyo naging maintriga dahil si Mr. Nawat nag-comment about sa pag-hosting. Sabi niya medyo parang inaantok pero kumabig naman siya. Sabi niya nagbibiro lang siya. So, ibig sabihin ay nagustuhan niya rin naman si Ahtisa. At siya, sa kanya na rin bibig lumabas na maganda, she's cute, and I think malakas yung laban ng Maria Ahtisa Manalo. Ako nakita ko siya in person. Tulad nga na sinabi ko, nako, possible na pwede tayo makarating ng top 5 sa Miss Universe kung talagang gagalingan lang ng todo-todo ni Ahtisa, di ba? Kasi kung titignan mo naman, beauty-wise, talagang meron talagang ibubuga ang Maria Ahtisa Manalo at hindi lang yan. Kumbaga parang meron din na tinatawag na extravaganza charisma ang isang Maria Ahtisa Manalo. Kaya, kaya yan. Ako naniniwala ako isang malaking candidate si Maria Ahtisa Manalo at hindi yan basta-basta magpapabaya lang. Lalo na alam natin dream come true to para kay Maria Ahtisa Manalo na maging isang contestant o isang maging representative ng bansa natin sa Miss Universe since 2018. And then do you think na pababayaan lang niya yan ng ganun-ganun lang? Of course, hindi. And magtiwala. Styling, so yon. So maganda ang naging styling niya nung nagpunta siya dito sa Bangkok. Nakita naman natin yung mga damitan niya, talagang masasabi natin na wow, <laughs> di ba? So I hope na sana ganun yung maging outcome niya sa darating na Miss Universe. Gusto ko yung styling na tatlong styling yung ginamit niya eh. Yung isa, yung pumunta siya sa GKN. Pangalawa, yung unang labas niya doon sa hosting niya. And then pangatlo, yung nakaputi siya. Mas gusto ko yung nakaputi siya. Gusto ko yung dating niya doon, ang tindi ng aura niya. Tapos kita mo talaga yung anggulo niya, walang pangit na anggulo ang Maria Ahtisa Manalo, kaliwat kanan, wow. And then, ayun.
So parang feeling ko, kaya talaga maka-top 5 ng Pilipinas sa darating na Miss Universe. Are you excited? So, dapat ma-excite kayo kasi ang lalakas ng mga panlaban natin. So, sabi nga ganun, yung Thailand daw umaariba ng bonggang-bongga. Pero parang feeling ko, umaariba din ang Pilipinas ng bonggang-bongga. Kumbaga parang nandoon yung spicy natin pagdating sa entablado. Alam nyo kung ano yung pinakamaganda? Ang pinakamaganda dito, yung nakita mo talaga na hindi nagpapatalo ang laban ng ating pambato. Imagine niyo si Jordan naka top 5. Tapos pagdating naman kay Kenneth Marcelino, naka first runner up. Tapos pagdating naman dito kay Kurt, nanalo. O so ngayon, abangan natin kung ano ang magiging kapalaran uli ng tatlong kandidata natin na inaabangan na magkukumpit. Andiyan dyan si Jeter, si Emma, at saka si Maria Ahtisa Manalo. Pero guys, isa lang talaga nasisiguro ko, ang lalakas nila. Oo, malakas yung panlaban natin. Lalo na si Ahtisa, parang feeling ko after niya magpunta ng Thailand at nanalo si Kurt, yung motivation niya sa sarili niya mas lalong parang naging fire. Mas parang lalo siyang naging iba, iba yung dating niya after ng magpunta siya dito sa Thailand. Kaya I hope na sana swertehin din ang Ahtisa Manalo, swertehin din ang Emma Tiglao, swertehin sana silang lahat, di ba, si Jeter, at sana lahat silang mag-finish na nakatungtong ng top 5 sa Miss Universe. Kung hindi man, mag-title uli. So, yon. So, pero ikaw ang tatanungin ko, tingin mo ba Emma Tiglao makukuha ang back-to-back sa Miss Grand? Jeter, tingin mo makakarating ba sa top 5 ng Mr. Global or maiuuwi niya uli ang back-to-back para sa Pilipinas? And then Maria Ahtisa Manalo. So, anong tingin mo ang magiging kapalaran niya dito sa kompetisyon ng Miss Universe? Tingin mo aabot ba ng top 5? So, ano kaya ang paghahanda na ginagawa nila para sa laban nila sa international stage na gagawin nga dito sa Bangkok, Thailand? So, ikaw ba, naniniwala ka ba na swerte talaga tayo sa Thailand? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.